Ayan, update, quick update lang. Nagkakagulo na sa The Hague sa mga against ALPOTZ and tunay na Duterte supporters. Kasi naman, ang kakapal ng mukha nyo, kayo mga ALPOTZ, mga Iminatics, kayo pa talaga ang sumugod dyan, na hindi kayo taga dyan, turista lang kayo. Tapos ang kapal ng mukha nyo kung makaasta kayo para kayong taga dyan, Netherlands citizens. O ngayon, <laughs> kakasuhan na kayo ngayon ng bullying. O, cybercrimes. Ano pa yung sabi ni ate? Dahil wala kayong ano, wala kayong respeto, bully kayo. Nag-asta kayong mga mayayaman or ano, untouchable. Nakakahiya kayo. Umuwi na kayo sa Pilipinas. Diyos ko, pumunta lang kayo dyan para maghagis ng lagim, maghagis ng virus. Virus. Gosh, so embarrassing. Tinawag kayo ngayon ng mga, kayong mga ALPOTZ na bully. Bully. Okay? Which is bully. Yan si ano, si Chupanga. Yung pang isa, yung isang chipmunks na spreader ng fake news. Ha? Kayong mga ALPOTZ dyan, hindi ko na kayo isa-isahin. Nakakahiya kayo. Umuwi na kayo sa Pilipinas. Sino bang nag-utos sa inyo dyan na manggulo? Ha? Diyos ko, hindi kayo nahihiya. Kayo pa talaga mag ano, mag-asta, asta, asta astig-astig dyan sa ano, Duterte Street. Anong sabi doon ng mga citizens, ng mga Pilipinong citizens na dyan sa Duterte, sa ano, sa Netherlands? Hindi kayo taga dyan, pero kayo, pag kayo ang nag-asta para kayong pag-aari niyo ang Netherlands. Buti nga sa inyo, makasuhan kayo at makulong sana yung mga bully na yan. Yun lang. Good job, Duterte, solid Duterte supporter, tunay na Duterte supporters. Good job.